Sa tahimik na gabi sa Nueva Ecija, ang pamilya de la Cruz ay nakatulog na sa kanilang bahay. Ang mga bata ay mahimbing na natutulog sa kanilang mga kama, habang ang mga magulang ay nasa kanilang silid. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may isang bagay na hindi mapakali. Sa isang sulok ng bahay nakatayo ang isang lumang aparador. Ito'y galing pa sa kanilang lola, isang pamana na matagal nang nasa pamilya. Ngunit sa mga nakaraang gabi, may kakaibang nangyayari. Tuwing madaling araw, may naririnig silang mahina ngunit mabilis na paghinga mula sa loob ng aparador. Si Aling Maria, ang ina, ay unang nakarinig nito. Akala niya'y imahinasyon lang, ngunit nang marinig din ito ng kanyang asawa, naging alerto sila. Sinubukan nilang buksan ang aparador, ngunit wala silang nakita. Ang mga damit at gamit ay nakaayos pa rin, walang bakas ng anumang kakaiba. Isang gabi, habang naghahanda sila para matulog, nakalimutan nilang isara ang pinto ng aparador. Si Aling Maria ay nag-aalala, ngunit napagod na siya at nakatulog din. Sa gitna ng gabi, nagising ang kanilang bunsong anak na si Ana. May narinig siyang kakaibang ingay mula sa aparador. Dahan-dahang bumangon si Ana, ang kanyang mga matay nakatuon sa bukas na pinto ng aparador. Sa kanyang pagkabigla, may nakita siyang anino sa loob. Ito'y dahan-dahang lumabas, ngunit may kakaiba. Walang ulo ang anino, at ang mga kamay nito'y nakahawak sa gilid ng pinto, dahan-dahang bumubuka. Nanginig sa takot si Ana, hindi makakilos sa kanyang kama. Ang anino ay patuloy na lumalabas, ang mga kamay nito'y parang nangangapa sa dilim. Nais niyang sumigaw, ngunit walang tunog ang lumabas sa kanyang bibig. Sa mga sumunod na araw, hindi na mapakali ang pamilya. Sinubukan nilang itapon ang aparador, ngunit tuwing umaga, nakabalik ito sa dating pwesto. Tinawag nila ang isang pari para basbasan ang bahay, ngunit walang nangyari. Ang anino ay patuloy na lumalabas tuwing gabi. Ngunit ngayon, hindi na lang ito sa aparador nakikita. Minsan, nakita ito ni Aling Maria sa kusina, nakatayo sa tabi ng ref. Sa ibang pagkakataon, nakita ito ng kanyang asawa sa banyo, nakatayo sa likod ng pinto. Ang mga bata ay takot ng matulog mag-isa at ang dating tahimik na bahay ay naging pugad ng takot at pangamba. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, nagising si Ana sa isang kakaibang ingay. Dahan-dahan siyang bumangon at nakita niya ang anino, nakatayo sa gitna ng kanilang silid. Ngunit ngayon, may iba. May ulo na ito at ang mukha nito'y pamilyar. Napahinga ng malalim si Ana, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang mukha ng anino ay kamukha ng kanyang lola, ang dating may-ari ng aparador. Ngunit bago pa siya makasigaw, nawala ang anino, at ang aparador ay biglang bumukas.
Sa loob ng aparador, may nakita siyang lumang sobre. Dahan-dahan niyang kinuha ito at binuksan. Sa loob ay may lumang litrato ng kanyang lola at sa likod nito ay may nakasulat. "Para sa aking mga mahal sa buhay, huwag kalimutang buksan ang lihim na kahon sa ilalim ng aparador." Kinabukasan, sinabi ni Ana sa kanyang mga magulang ang kanyang nakita. Sama-sama nilang hinanap ang lihim na kahon at doon nila natagpuan ang tunay na pamana ng kanilang lola, mga alahas at dokumento ng lupa. Mula noon, hindi na muling nakita ang anino. Ang aparador ay naging normal na kagamitan sa bahay at ang pamilya ay nagpasalamat sa kanilang lola sa pamamagitan ng pag-aalaga sa kanyang mga alaala. Ngunit minsan, sa gitna ng gabi, may maririnig pa ring mahina ngunit mabilis na paghinga mula sa loob ng aparador. Ngayon, alam na nila na ito'y hindi dahil sa takot, kundi sa pagmamahal ng isang lola na patuloy na nagbabantay sa kanyang pamilya.